Ang tanda mo na, losyang ka na, puro ka kayabangan, laos ka na. Nag-asawa ka, sira ulo naman. Ano, please, try and be a good person, be polite. Kung wala tayong magandang masabi sa kapwa, keep quiet, lalo na kung di yun makakatulong. Di ba? Kasi minsan madali tayong magsabi ng words, kunwari may kapansanan na ganito, ganyan, yung pala talaga may kapansanan. Kunwari ako, may ACL meniscus injury ako, may Baker cyst, di ba? So, madaling namang manlait eh. Be careful with words, di ba? So, yun lang. And kung yun ang naramdaman mo <laughs> para sa amin, wala kami magagawa. Marami ka naman pwedeng i-follow. Celebrity, artista, social influencer, politiko, fitness, o kahit na anong gusto mo. Walang pumipilit sa'yo na manood sa amin, makinig sa amin. Wala po kami pinipilit. We're just being ourselves and hopefully nga na-entertain kayo. Wala naman kami nakukuha sa inyo. Again, thank you. Tama kayo. Mali ako. I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy guys. God bless.